Hi guys! Welcome back to Bryllez Channel. For this video ay para naman sa mga 4ps beneficiary. Kung isa kang member o hindi pa napapabilang sa 4ps, ay dapat malaman nyo po ito para maging aware po tayo na pwede palang matanggal ang isang benepisaryo ng 4ps kahit walang offense, kaya ito po ang aking ibabahagi sa inyo. But before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din po sa lahat at sa kapwa natin 4ps.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na sa ating topic.
Subscribed, Bryllez Channel.
Dapat malaman nyo ito. Posibleng matanggal sa 4ps beneficiary Pantawid Program, mga dahilan o grounds for eviction. Ating alamin, kung isa po kayong 4ps beneficiary, ay alam nyo ang mga alituntunin o commitment na pinirmahan nyo as beneficiary. Upang mapabilang ka sa 4ps Pantawid Program, ay dapat nakaklasify ka as poor and near poor based on the adopted standardized targeting system and poverty threshold na inisyu ng SVSI. Nasa edad 0 hanggang 18 years old o isang buntis during the registration process. At willing to comply sa sinumpaang commitment at agreed household intervention plan. Kasama po dito ang mga farmers, fishermen, homeless families, mga nasa informal settler sector, mga nasa isolated areas, mga walang sapat ng kuryente, tubig o pagkain at edukasyon. At mga PWDs at nasa vulnerable sectors na manggagaling sa assessment ng respective government agencies. Bakit nga ba may natatanggal bilang 4ps beneficiary ng Pantawid Program? Ayon sa Republic Act 11310 o ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4ps Act, ay nakasaad po dito ang lahat ng implementing rules and guidelines sa pagpapatupad at pagbibigay benepisyo sa lahat ng mga benepisaryo. At kasama po sa guidelines ang rules for exit or eviction as a beneficiary. Ayon sa pamunuan ng DSWD, ay may 1.24 million families ang kanilang tatanggalin sa 4ps beneficiary. Karamihan dito ay nakatapos na sa actual capacity requirement bilang isang beneficiary, at ang iba naman ay dahil sa mga offenses o pagkakatanggal sa listahan dahil sa mga paglabag sa sinumpaang commitment. Ano nga ba ang mga dahilan o grounds ng pagkakatanggal as 4ps beneficiary? Alam niyo po ba na ang qualified beneficiary ay pwedeng matanggal sa 4ps program dahil sa mga sumusunod? Ito po ay kahit isa lang ang mauna ay pwede na tayong tanggalin. Iisa-isahin po natin. Una, kung ang child beneficiary ay tumuntong na sa edad ni 19 years old, ito ay otomatikong tatanggalin na sa listahan.
Pangalawa naman ay kung ang child beneficiary ay nakatapos na ng high school kahit wala pa siyang 19 years old, as long as nakagraduate na siya ay otomatiko na rin na aalisin. Basta't whichever comes first. Pangatlo naman ay kung si household beneficiary ay umabot na sa 7 years duration ng 4Ps program, ito ay i-assess ng DSWD if nakaabot na po kayo o hindi pa. Ang pang-apat, dito medyo marami ang nakakalusot based lang din sa mga sinasabi ng ating mga viewers, dahil kung ang household beneficiary is no longer poor, kapag ito ay napatunayan sa latest assessment of DSWD, karamihan daw po sa mga members ay naging maayos na ang buhay. And yet they still part of the 4Ps program. Ang panglima naman ay kung ang household beneficiary ay nagboluntaryo na umalis sa 4Ps program, pero ito po ay bihira din na mangyari. Ang pang-anim naman ay maaaring nakapag-commit ng offenses ang nasabing household beneficiary that causes for delisting in the 4Ps program. Dito napapasok ang mga bisyo na imbes ilaan sa pag-aaral ng anak, ang nasabing cash benefits ay inuuna sa paglalasing, pagsusugal, pagbili ng mga bawal na gamot, pagsa-shopping at marami pang iba. May iba't iba pa po tayong mga scenarios na nagiging causes of eviction or maaaring hindi pa na-assess ng DSWD. Disclaimer lamang po, bato-bato sa langit ang tamaan po ay huwag magagalit. Ito po ay binase ko po lamang sa mga hinaing din ng kapwa natin viewers dahil marami sa mga qualified ang hindi pa napapasama, kaya hiling nila na makita ito ng pamunuan ng DSWD. Dahil nga bawal daw magpa-concrete ng bahay, kaya bihira ang nagpaparenovate ng bahay ang mga beneficiary dahil alam nila na pwede silang ma-evict sa 4Ps program once ito ay nakita at na-assess ng DSWD. Subalit kapag pumasok ka sa loob ng bahay, kumpleto ang appliances at magagarang cellphones ang mga gamit. Ito ay taliwas sa mga poor informal settler sector at vulnerable sector na pangunahing eligibility requirement bilang beneficiary. At tulad nga ng binanggit ko kanina, may ibang household beneficiaries na ginagamit ang cash benefits para sa pagsusugal, pag-inom ng alak, pag-shopping, pagpapaganda ng kanilang sarili, at marami pang iba na imbes mailaan sa pag-aaral at kalusugan ng mga anak, ay sa iba napupunta ang nasabing cash benefits, kaya't ang naapektuhan sa huli ay ang kapakanan din ng mga child beneficiary. Or pwede rin nakakilala o kaibigan daw ang mismong 4Ps leader, kaya nananatili pa rin as beneficiary kahit hindi na dapat. Ito po ay based sa survey na nabasa ko sa mga viewers na nagsusubaybay sa atin, hoping na maging maayos at patas ang gagawing paglilinis ng DSWD sa listahan ng mga 4Ps beneficiary at makapasok ang lahat ng higit na nangangailangan ng cash assistance at edukasyon para sa mga legit beneficiaries.
That's it, naway nakatulong po ang aking video para sa mga dahilan o grounds for eviction of 4ps beneficiary at maging eye-opener sa ating pamunuan ng DSWDs para sa kanilang assessment process na gagawin. Marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. Pwede nyo rin po akong isupport by clicking the thanks button. God bless everyone. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng DSWD o ng alinmang ahensya. Ito po ay binase ko po lamang base sa implementing guidelines na pinatupad ng DSWD patungkol sa 4ps Pantawid Program at based na rin sa survey na nakalap po natin sa ating mga viewers.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.